Pinag-aaralan naman ng M M D A ang road sharing ng mga bisikleta at motorsiklo. Pero tutol ang magkabilang grupo dito dahil maaaring magdulot pa ito ng aksidente. May ulat si Karen Villanda.
Mula Novaliches, araw-araw nagbibisikleta si Jordan papasok sa kanyang trabaho sa Mandaluyong City. Madalas siyang may makasabay na motorsiklo sa bike lane lalo na kapag matraffic. Pero ayos lang aniya sa kanya ito at pabor siya sa road sharing ng bisikleta at motorsiklo na pinag-aaralan ngayon ng Metro Manila Development Authority, particular sa EDSA.
Pag traffic po, kasi siyempre dadaan lang din po sila, traffic naman po, okay lang po sa amin. Pero pag hindi po traffic, priority po namin talaga kami dadaan po sa bike lane po. Kahit naman kami minsan dumadaan kami sa kanila pag sarado po yung bike lane namin.
Gayun din ang rider na si Raymart.
Ang hirap kasi pag uh, sobrang traffic. Minsan ako, kahit ako, sumisingit ako sa motor, sa bike lane eh. Kasi kahit motor, hindi makasingit sa dito sa side. Kasi kasi ganto, ganto maluwag. Pero may time talaga na sobrang sikip ng kalsada.
Ayon sa M M D A, simula na maghigpit sila sa paggamit ng bike lane, ilang rider na ang nais na ring makagamit nito. Kaya naman kanina, nagsagawa ng konsultasyon para sa grupo ng mga bikers at riders para sa ideya ng road sharing. Pero kinontra ito ng magkabilang grupo dahil delikado anila kung magsabay sila sa kalsada lalo't magkaiba ang bilis ng kanilang pagtakbo.
Number one, talagang wala sa buong mundo ako nakita pinagsama ang motor at bisikleta. Agree ako dyan, hindi pwedeng pagsamahin. Part ng road safety, hindi kami pwedeng kasama ng bicycle.
From what we've heard so far, no one seems to be in favor of sharing lanes between motorcycles and cyclists. Um, and we cannot talk about congestion without talking about cars. And in fact, we are talking about uh, congestion primarily because of cars. Uh,
Ayon kay Attorney Raymond Fortun, imbis sa pagsamahin, dapat tiyaking protektado ang mga siklista sa bike lane, lalo na sa mga motoristang pumapasok dito, na dahilan ng alitan sa viral video na kumalat noong weekend.
There was a bike lane, pinasok ito noong pulang Kia, muntik nang ma- ma-shoot yung siklista doon sa gutter, so napahawak siya doon sa kotse. And syempre, di ba pag out of balance ka, nahawakan mo yung kotse, medyo may tunog yan eh, tok, may ganun eh, tok. Doon po nag-umpisa po yan.
Sa tala ng M M D A, sa four hundred twenty-eight thousand ang motoristang dumadaan sa EDSA araw-araw, one hundred sixty-five thousand dito ay mga motorsiklo. Kaya naman imbis sa shared lane, ay hiwalay na fast lane ang hiling nila sa EDSA. Pero ayon sa M M D A, maraming dapat isaalang-alang dito, lalo't posible ring mabawasan o committed ang apat na lane na lamang na pribadong sasakyan sa EDSA.
Madali kasi magsabi na bigyan nyo na isang lane yung ganito, bigyan nyo isang lane. Maraming challenges dyan. Nakita nyo naman na EDSA, hindi dire-diretso. Second, meron overpass, may underpass dyan. So kung bibigyan natin ng bawat isa ng lane, saan natin padadaanan tulad ng mga bicycle, as, uh, motorcycle group. Pag binigyan natin ng isang lane, saan sila ipupwesto? Padadaanin ba sila sa ibabaw ng tulay? Papayagan ba silang dumaan ng overpass? Papayagan ba silang umilalim? In which case, pag ganun kasi, kahit may dalawa, tatlong para sa kotse, ma-restrict yan, mag-iimbudo pagdating ng tulay, pagdating ng, ng underpass.
Sa huli, pinagpasa ng position paper ng M M D A ang mga grupo. Karen Villanda para sa Bayan.